Ang Yamaha NMAX Turbo ay unang nilabas sa Indonesia noong June of 2024. Tapos dito na sa Pilipinas, nailabas na sa lokal na dealership noong Pebrero ng 2025. Kung tutusin nga, gumawa pa nga ako ng video nung last time, parang magiging episode 2 na pala ito. Tapos, dito sa Yamaha E. Rodriguez, may Quezon City, nagkaroon na sila ng mga variants ng Yamaha NMAX Turbo, pero ang naging available lang naman na variant ay ang standard version. Pero nakikita naman natin sa Facebook ay puro standard version lang yung madalas kong nakikitang available sa mga dealerships nila. Tapos ito i-release ko rin naman yung down payment na plan para sa Yamaha NMAX na standard version. Tapos very very soon, kung merong may taos palad na subscriber na merong nakabili ng Yamaha TechMax, tatry ko yung best ko para makapag-approach doon at para syempre makapag-test drive na rin ng Yamaha NMAX version 3. Kasi kung tutusin, taos puso akong suportado sa NMAX that time. Pero kasi ang meron kaming Yamaha NMAX na yung version 1. Gagawan ko rin na video yon. Gusto nyo ba gawan ko ng comparison dito sa version 3? Sige, gagawin ko rin yon. Kaya ayan, ito na ang Yamaha NMAX version 3 walkthrough review. Noong una ko pagpasok sa dealership, tapos nung una ko na nakita yung version 3, parang kumitid. Tapos tumangkad naman siya. Then, nung lumapit ako dun sa may headlight, sabi ko, parang may nabawasan dito sa may nguso. Tapos, yung headlight, yung high beam, more specifically, nasa taas na siya. Dati kasi sa version 2, alam ko, nasa ilalim. Andun yung ilaw for the high beams. Tapos magiging reflectorized na lang dun kapag sa daan na yung mismong bunga ng ilaw o yung mismong bato. Pag sa version 1 naman, kapag inilaw mo naman yung high beam, no, nasa gitna. Pero hindi siya nasa taas eh. Ito specifically talagang nasa tuktok na tuktok na taas eh. Kaya alam ko si Ned, yung vlogger, yung <laughs> Sinabi niya doon sa isa sa mga heroes daw ng Avengers.
Super sikat para sa motor.
Ayan, yun yung nagmukha na, totoo naman. <laughs> Tama naman. Pero hindi siya maganda kung tutuusin. Yan. Tapos, yung suspension naman natin, punta na agad tayo sa likod. Kasi bago to eh. Yung suspension natin dito ay may baso na. Yun ang lagi namin pinagtatawag, diba? O, yan. Para syempre, para dumagdag naman natin yung komportable ng ride natin dito sa NMAX version 3. Pero, katulad ng sinabi ko sa simula, ito yung standard version. Wala ito yung YECVT na sinasabi nila pagka pinindot mo ng todo pababa, magkakaroon ka ng engine braking. Tapos kapag kailangan mo pang-overtake, sisibat at sisibat yung NMAX.
Tapos, ito naman yun dun sa speaking of the ilaw, dito naman tayo sa may brake light. Brake light, ito masasabi ko, simple but yet very effective naman. Nagmumukha na siyang European bike. Kung napapansin ko doon. Tapos yung turn signal lights ay nasa ilalim. Hidden na yung turn signal lights. What's best for the yung NMAX kasi bagong design ng layout niyan. Normally kasi ang turn signal lights tapos ang brake light makasama sa isang housing. Ginawa na nilang separate yan. At importante rin, syempre, hindi yung nakalawit na turn signal lights tulad ng mga Honda products. Nakalawit yun eh. Kaya napapansin ko doon kapag ka nasabitan yun, ayun, yun yung dagdag gastos na naman to. Pero at least ito, medyo nakatago lang siya, pero hindi siya masasabitan. Kasi embedded na siya doon sa may body. Tatanungin ko lang, paano kaya ito mapapalitan? Comment down below. Kung meron kang video, go ahead. Tapos ito yung katulad sa version 2, may reflectorized na tayo dito sa may gilid. Tapos ito naman yung ilaw para doon sa plate number. Ayan, ganun pa rin. Katulad naman ng version 2. Dito sa may handlebar sa may passenger sa likod, mula version 1, 2, 3, manipis pa rin. <laughs> So, sa gilid ka talaga hahawak. Yun yung napapansin ko na laging yun eh, medyo against ako dyan. Gusto ko sana yung grab handlebar ng passenger. Makapal na agad eh, kahit sa pinakadulo hanggang sa likod. Tapos yung manibela naman, yung version 2 na manibela, tapos version 3, similar na similar. Kasi ganito yung sa version 1. Isang buong pahaba lang naman, pero wala siyang squared off na design dito sa gitna. Yan. Tapos, ito, napapansin ko may mga menu yung tong mga pindutan na to. Katulad na rin ng version 2. Tapos yung screen, since ito yung standard version, hindi pa siya TFT display. Pag TechMatch na nabili mo, yun, TFT display na yun. Konting singit lang, kung di ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, tapos like nyo na rin yung video kung na-enjoy nyo naman. Tapos meron rin akong Facebook page, ilalagay ko na rin sa description box yung link na yon. Maraming maraming salamat din sa Yamaha E-Rod na binigyan ako ng authorization para ma-videoan ko naman yung unit nila. Kapag may mga inquiries pa kayo, ito pala yung phone number na nag-assist sa akin. So yun lang. Let's go on to the video. Yung kulay naman ng NMAX standard version ay black. Pero ito ay glossy black. Di tulad ng version 2. Ay, nga pala, may mga glossy versions nga pala ng version 2. Tapos syempre ng version 1 may glossy paint rin pala. Then ito naman yung isa pang kulay ng version 3 na naka-display doon sa E. Rodriguez dealership.
Yung very, very matte silver. Napaka-premium nga naman ang kulay ng matte. Tapos ang gusto ko pa rin dito sa NMAX ay hindi masyadong madikal. Dahil nga matte yung finish ng pintura or gloss man lang yan. Pagka minimalistic talaga ang design ng Yamaha NMAX. The less sticker, mas nagmumukha siyang premium. At alam ko may iba sa inyo hindi pumapayag sa akin kasi mas bet nyo talaga yung may sticker-sticker, tapos kung ilang cc yan, tapos basta punong-puno ng sticker, kaya iba talaga na magpapalagay nun. Pero para sa akin, top notch ito sa Yamaha. Good one. Alam ko sa mga NMAX users na to, napakauso naman na yung blue core dun sa makina nito. At syempre, kung ano ilalagay niyo lang naman na langis, as recommended, yung blue core na oil rin. Yamalube, as usual. Ngayon, cash price natin for the standard version ay 155,000 pesos. Yan, ilagay ko pa dito yung specific, specific price nito. Tapos, ito naman ang mga down payment deals na pinakita sa akin na nag-assist sa akin. Sabihin natin 11,700 pesos ang down payment mo para sa isang version 3 na standard variant. Tapos ang magiging monthly nun kapag sinabi natin 12 months, nasa around 16,897 pesos. Pagka 18 months, 12,590 pesos. Kapag ka 24 months, 10,372 pesos. Kapag ka 30 months, 9,106 pesos. And last but not the least, pag 36 months, 8,246 pesos. Yan, kapag ka sabihin natin 46,800 pesos ang dinown nyo for the version 3 na standard version, 12,775 pesos for 12 months. Kapag ka 18 months, 9,356. Then, kapag 24 months, 7,523 pesos. Kapag ka 30 months, 6,538 pesos. And last but not the least, 36 months, 5,865 pesos. Sige, tuloy lang natin pag-usapan yung version 3. Yung driver's footwell, okay na okay to. Yan. Gusto mo nakasandal na nakaakyat yung paa mo, pwede. Gusto mo yung nakaduos-dos yung paa mo, pwedeng pwede rin. At hindi siya tulad ng ADV. Kasi yung sa ADV, napansin ko, makitid yung sa ADV. Ito, malapad-malapad yung ano natin, yung driver's footwell. Tapos sa passenger footwell naman, kung saan natin papating mga paa natin as a passenger, ganun din, from version 1, 2, 3, yan lang din yung design niyan. Storage compartment. So, ang storage compartment nitong nasa ilalim, kasyang-kasya nga po ang half-face helmet. Isa pa ang medium size, full size helmet. Tapos kapag ka large na, hindi na po siya kasya yan.
Ang kasama naman sa motor ninyo, syempre ang owner's manual. Yan, kitang-kita nyo yung keyless entry, yung susi. Pero syempre ibibigay sa inyo ng ahente yung susi kapag nabili nyo na yung unit nyo. At isa pa yung mga other tools na napansin ko dyan sa Yamaha NMAX version 3. Additional storage, meron po tayo dito sa left side. Yan, may kasama na po siyang charger. Tapos yan, i-connect nyo na lang yung cellphone nyo dyan. Tapos dito naman sa kanan yung enclosed storage. Dito mo lalagyan yung most likely wallet, important na bagay, pera, and so on and so forth. Saan nga ba malolocate ang chassis number? Ito po, yan. Diyan po malolocate ang chassis number. Tapos ang battery po ay standard na Yuasa na battery. Oh, actually mahal to, pero yan yung yan na yung kinabit dyan syempre. Tapos isisingit ko pa pala na meron pala tong Y-Connect. Ngayon marami ako naririnig na dinidisconnecta ng mga ibang Yamaha NMAX users na may Y-Connect, dinidisconnecta na nila yan dahil daw nakakadiskarga daw sa battery. Paki-comment down below kung totoo po yon o chismis o haka-haka o myth lang po yon. Kasi kung totoo yon, baka gawin nyo rin dito sa version 3. Diba? So, hindi naman ibig sabihin kung magdadagdag tayo ng feature sa isang motor, eh, ikinagaganda naman yon. Kaya, nangyayari, kapag hindi mo ginamit ang motorsiklo na yan, at yan, iniwan mo nakabukas yung Y-Connect na yan, tapos kinonekta mo syempre sa cellphone mo, ayun, baka most likely, madidiskarga yung battery mo daw dun. Eh, so, yun ang lagi ko naririnig na ganong issue ang mga motor na may Y-Connect. Ang pagkakaalam ko, lahat po ng variants ng NMAX ay may ABS na po. Dual channel ABS. Ito yung magva-vibrate yung preno nyo kapag ka nag-hard braking po kayo, o sabihin natin sa Tagalog na lang, kapag ginamit na lang natin yung preno natin ng todo-todo, magva-vibrate yan para ma-assess o ma-regulate lang yung paggamit ng preno. Kumbaga, i-release lang ng paunti-unti yung pagkagat sa disc, sa rotary disc. Tapos yan, para hindi ka umiskid o umislide kasi may tendency kasi umiyak yung gulong mo, then baka madisgrasya ka. Ayan, yan, ginawa ng standard na as an issue for the version 3 ng Yamaha NMAX. Last but not the least, syempre yung auto start stop. Meron na kasi ako natanungan ng mga riders na kung ginagamit ba nila yung auto start stop feature. Merong oo, merong hindi. Yung oo, dahil daw nakakatipid talaga sa gasolina, aangat at aangat yung average kilometers per reading nila. Baka mamaya pumatak pa ng 46 yan eh. Pero ayun lang naman ang alam kong sinasabi nila.
Tapos, yung mga hindi, ang assumption ko dito, dahil daw hindi daw smooth yung operation ng auto start stop. Pangalawa, nakakairita na daw <laughs> gamitin yung auto start stop. Pero ayun, yun lang naman ang aking brief information sa mga rider owners ng Yamaha NMAX na may feature ganito. Kasi sa version 1, wala namang auto start stop feature na yun eh. Kaya simple na lang na maging matipid ka na lang sa paggamit ng motor kung gusto mo talaga ng mas mataas na average fuel consumption. Ngayon po, sa aking verdict ng Yamaha NMAX version 3, ano bang masasabi ko dito? One final say ko lang po ito. Masasabi ko lang dito, kung ikaw ay naghahanap na hindi masyadong mateki na motor, kung kailangan mo lang naman ng point A to point B na motor. Pangatlo, kung gusto mo ng kakomportableng iupo at isandal yung mga paa mo. Syempre, kung medyo naiilang sa bagong technologies na ino-offer ng Yamaha dito sa lineup ng mga NMAX, okay na okay na sa'yo itong standard version. Pero syempre, kung gusto mo talaga mawala yung curiosity mo kung paano ba talaga gumagana YECVT at sa tingin mo nakaka-benepisyo yon sa paggamit mo ng motor, overtake o pag-engine brake, then go for the YECVT. Syempre, bragging rights na rin o yabang points na yun. Kung gusto mong magkaroon ka ng top of the line version ng Yamaha NMAX V3 Turbo. Kahit walang turbo yan, hindi po yan turbo. Parang ano yan, promotional name yan na ginamit para <laughs> yan sa NMAX. Para man lang masabi na one of a kind sila. Pero, ayun, yun yung choice mo na ngayon. Comment down below kung ano ba sa tingin mo, standard version o yung Tech Max. Mamili na lang kayo. Higit sa lahat, gusto ko lang din ulit magpasalamat sa Yamaha E. Rodriguez na hinayaan niya ako mag-view or magpa-video dito pala sa kanilang unit ng Yamaha NMAX. Hopefully, makapag-video rin ako ng Yamaha Fazzio at iba't ibang model series ng Yamaha motorcycles. At ayun lang naman, like, comment, share, and subscribe guys. Susunod na video, babalik ulit tayo sa sasakyan and babalik ulit ako sa pagsasalita doon sa mismong dealership. Abangan nyo na lang yun ha. Ayun, peace and bye-bye. Thank you very much.